Dahil nga nag-crave ako ng pizza kagabi, umorder ako dito sa Angel Pizza. Siyempre, gagamitin natin yung Angel Pizza card. Kapag meron kang Angel Pizza card, pwede kang bumili ng buy one take one. Kahit family size, big family, at mekos-mekos. Makakakuha ka pala ng APC card kapag bumili ka ng Anghel Kape. Pwede kang mamili ng same flavor or different. Valid to sa dine-in, take-out, at delivery. Kung online orders naman, pwede kang pumunta sa Angel Pizza website or pwede kang tumawag sa hotline nila para ma-verify yung APC number mo. Yung APC, no expiration to, lifetime use, and no extra details needed. Pag bumili kayo ng isang pack ng Anghel Kape, automatic na meron kayong APC. Pero limited offer lang to. In-order ko pala yung creamy spinach, sushi bake, at saka yung Hawaiian. So ayan si Chu-Chu, inaamoy-amoy na yung pizza. Sobrang sarap din ng Anghel Kape. May tatlong flavor yung kape nila. Caramel macchiato, palm sugar, at saka yung Spanish latte. Pwede siya sa hot, pero pinakamasarap kapag cold. So ayun guys, kain tayo!